guys Lasing na, pinalis yung mga bindor dito sa gilid kasi mababasa sila Ariyano, di ganda, bindor na Ayan, ang dami Ayun, pinatawid na yung mga tao guys Naipot sila, naipot sa pagtawid Ayan o oh. Nakakot na yung basura guys Malinis lang nilang nahakot po. Tingnan nyo mamaya guys. Malinis na agad to. Ayan na guys. Lasting na. Pinalis yung mga bindor din sa gilid kasi mapapasabi lang. Dami. Ayun. Pinatawid na yung mga tao guys.

Balikan lang sa mga pwesto-pwesto nila. Naipon. Dari lang daw. Ayun, may nai naiwan. Ayun, uh, ibawa ni Kuya. Mayroon pang isa, ayun no? Ayun guys, magkakasunod yung mga truck dito. Ayan o. Oh. naman sila, ayan. Ayan. Kabila yan guys, side by side. Good morning po, Mama Irene, good morning. Shout out Pasig City, ayan, Tamsak, maraming kong salamat. Bruce Willis, good morning idol Good morning, good morning, good morning, good morning And then, dito ulit tayo sa Divisoria Yan ang kakarapan dito sa Divisoria Flashing, flashing Ayan, binabanlawan na Divisoria guys Ang ganda kumaga idol, Divisoria Good morning idol, good morning, good morning, good morning, good morning Ayan, hindi sa kato oh. oh, di ba? linis tanggal yung mga burak-burak ayan oh. Sir Danilo, good morning from Canada, good morning John, Canada good morning, good morning, good morning shout out po sa lahat, up, shout out ayan, Sir Bruce Willis, good morning idol maraming maraming salamat ayan, ayan linis agad guys so oh. Oh, di ba? Ayan, o. Oh. At sa gilid yan, guys. Mm -hmm. Naku, may ikot siya, guys. Ang nyari. Ah. Ayan. May ikot tigla. Ay na pa guys oh. Ang dali ng mga dumi-dumi. Ate na buka so. Eh, dalsikan oh. yung mga ano yan guys. ay oh, yung mga puti-puti na yan. Dalsikan yan lahat. Good morning, T. Ayan. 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 Laban lawan yung kanilang gamit. Ayan. Ayan. Talsika, no? Brabe. Ayan, no? Ayan. Dami niya, no? Ayan. God bless us all. Ayan. Maraming salamat. Sir Danilo, good morning. Maraming salamat. Ayan, guys. So, bilis guys. Ito so, pa yung backup ko. Kapolis dulu yung guys. mga kadol, ingat ingat God bless, ingat ka sa work Thank you, thank you Bakit na ko ito? Bakit Yan, yan ang naganapan dito sa divisorya mga kaibigan mga bayan Ang linis na yan o oh. Kita nyo naman Malinis na malinis